May design din eh.
Oh wait, guys. I'm gonna sell this.
Lagay ka na nito para makita ko.
I'm gonna sell the keychains. Ang pamilya ko. Sell na. Excited ako.
Ang ganda oh.
Hindi pa yung na-press ng maano.
Sige na.
Ito matanggal.
Ay, yung isa pa.
Hindi, kasi naman baka matanggal eh. Wait lang. Ganda. I have beautiful nails. <laughs> It's hard. Ano naman dito?
Anong color?
Ito, para dito. Thanks. Hindi yun. Nanginginig kamay ko eh.
Oh, diba? Of course. Di pa naka-review yan.
Hindi, mag-review ako mga gabi.
<laughs> Mamayang gabi eh. Puro ka mamayang gabi. May exam ka na kinabukas pag may pasok.
Hindi mamaya gabi. Mga 6.
So, matutulog ka na nga ng 7. Ano na marireview mo?
I'm done. May natira pa.
Eh, patingin.
May natira pa siya kasi para extra.
Patingin. Wow. Okay, kabila. Patingin nga.
Hindi siya natatanggal eh.
Tabi mo. Oh, ganda ng nails, oh. Tabi mo ganun. <laughs>
Oo.
May design.
Sound check!